Luka emotional! Pero tinambangan pa rin ng forty-five points ang kanyang former team. Sinelyuhan ang kanilang ticket sa N B A playoffs. Pero sa huli, si LeBron James ang tunay na closer ng laro. Nagpakawala ng mga nakakahindik na galaw at sinelyuhan ang panalo.
Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo.
Nagawa ito ng Lakers. Napasok na nila ang N B A playoffs, ngunit hindi sa karaniwang paraan. Sa halip, nakabawi sila kay Luka Doncic kahit kitang-kita ang emosyon ni Luka nang magsimula ang laro. Siya ay nagningning, nakapampantibing kapuntos, at sa huli ay siya ang tumawa. Pero paano niya ito nagawa at paano nakamit ng Lakers ang napakalaking tagumpay na ito para pahirapan ng Dallas Mavericks? Nagsimula ang laro sa paghahanap ng mga hindi patas na laban. Dito, nakakuha si Luka ng screen mula kay Jaxson Hayes para ma-isolate siya sa dati niyang kakampi na si Dereck Lively. Alam ni Luka ang bentahe niya sa bilis, kaya't i-dribble niya ito. Pero iiwan si Dereck sa gilid para maka-elevate at maka-score. Sasabihin ko sa inyo, mga kababayan, hindi man pinakamabilis o pinaka-atletikong manlalaro si Luka, pero isa siya sa pinakamatalinong manlalaro na humawak ng bola. Dahil dito, may mismatches muli siya kay Dereck Lively at nauungusan niya ito. Kaya ilalagay ni Luka ang sarili niya laban kay Dereck Lively, dadalhin ito sa paint. Nakita ni Luka na hindi ito uubra, naiipit siya, kaya ibinato niya ang isang mahusay na pasa kay Dorian Finney-Smith. Pagkatapos ng pasa, magre-relocate siya sa kanto. Madali yan. Kitang-kita ang mukha ni Mark Cuban. Alam niyang nagkamali si Nico sa pag-trade kay Luka. Isa ring mahusay na playmaker si Luka. Ipinakita niya ito laban sa Mavs. Siya ay mahusay dahil kaya niyang pumunta sa iba't ibang anggulo. Luka may screen mula kay Dorian Finney-Smith. Umatake siya sa paint. Nang makarating sa katawan ni Anthony Davis, nakahanap siya ng paraan para ipasa ito sa ilalim ng kanyang kilikili. At dumiretso ang pasa kay Rui Hachimura para sa isang malayang tres. Nang makita ko ito, di ako makapaniwala. Pero ang pinakaabangang bahagi ng laro ay nang kailangang harapin ni Luka si Anthony Davis sa unang quarter. Nagmukhang nawawala si Anthony Davis kay Luka. Nagsimula si Luka sa pagkuha ng screen mula kay Rui Hachimura at muling kumuha ng screen mula kay Rui. Sobrang taas ng pagdepensa, kaya nangyari ito, nag-switch siya kay Anthony Davis at naging trabaho niya ito. Dumaan si Luka sa kanyang mga paa. Akalang magdra-drive siya pero pumunta sa kanyang paboritong step back, pasok yan. Sino pa ang nag-isip na patas ang trade? Ha? Oh, teka, si Nico lang. Pero sa ganitong kalaking laro, kailangan mo ng mahusay na coaching at mga play. Dito pumasok si J J Redick dahil may mga matagumpay siyang half-court sets na nagbigay kay Luka Doncic ng bentahe sa kanyang mismatch. Nakakuha siya ng off-ball screen mula kay Rui Hachimura at handoff mula kay Dorian Finney-Smith. Kaya ngayon, si Luka ay nasa kanyang mismatch at handa na siyang magtrabaho. Mabilis niyang nakukuha ang tagapagtanggol at madali niyang nailay up. Gusto niyo bang malaman kung bakit gustong-gusto ko si J J Redick?
Kapag may nakita siyang gumaganang play, inuulit-ulit niya yon hanggat hindi na ito gumagana. Halos kaparehong play ang ginawa ng Lakers. Si Luka Doncic ay nakakuha ng screen at mismatched ulit. Kailangan lang niyang i-dribble past kay Dereck Lively at may perfectong screen mula kay Dorian Finney-Smith na nag-block sa tagapagtanggol para madali na niyang mauget ang layup. Ang dahilan bakit sa tingin ko ay malayo ang Lakers ngayong season, dahil mayroon silang magaling na coach at napakagaling na player si Luka. Kapag nagsanib ang dalawang ito, makikita mo ang championship contender. Isa pang gusto ko kay Luka, alam niya kung kailan babagsak ang depensa sa kanya. Kaya sa loob ng paint, ibinibigay niya ito sa nakabukas na shooter at tagumpay. Pero higit pa sa larong ito, may mga kamangha-manghang galaw tulad ng pagdunk ni Austin Reaves mula sa rebound. Dapat niyong makita ang mukha ng mga Lakers. Gulat na gulat sila. At sa fourth quarter, nakita natin kung paano isinasara ni LeBron James ang mga laro. Gumawa siya ng mga kahanga-hanga ng bagay sa fourth quarter na hindi ko pa nabasag para sa inyo. Bago natin tingnan ang iba pang mga nakakatuwang laro sa laban na ito, alam natin na si Luka ang bituin ng larong ito. Nagpakawala siya ng forty-five puntos. Siya ay namayagpag. Ngunit kailangan din natin pag-usapan ang kabaliwan na pinagagawa ni LeBron James dahil natagpuan niya ang paraan upang isara ang isang napakalapit na laro sa fourth quarter at talagang mamayagpag. Nagsimula ito sa kanya na nakahiwalay laban kay Daniel Gafford. At habang tinunaw niya si Daniel Gafford, tinunaw niya si Daniel Gafford sa sahig. Pagkatapos noon, kinakailangan niyang daanan si Anthony Davis. Kaya mid-air, kailangan niyang magkaroon ng konsentrasyon upang matapos gamit ang kaliwang kamay sa ibabaw ng napakahusay na rim protector sa Anthony Davis at makababa ng tira. Pero kung sa palagay mo na ang laro na iyon ay kahanga-hanga, hintayin mong makita itong susunod na isa. May pinahiwalay na si LeBron James na Daniel Gafford malapit sa dunker spot at dito niya ginampanan ng isang nakakabaliw na kilos. Nagdaan siya sa mga paa at mabilis na umikot patungo sa baseline. Walang kamalay-malay si Daniel Gafford sa nangyari, kaya't wala siyang magawa kundi matumba. Kaya't kailangan niyang hawakan si LeBron at may sapat na konsentrasyon si LeBron upang tapusin sa contact at makakuha ng and one bucket. Mga kababayan, kung gusto ninyong manalo ng championship, kailangan ninyo ng mga closers tulad nina LeBron at Luka na mag-step up malapit sa fourth quarter. At iyon nga mismo ang ginawa ni LeBron James sa fourth. At problema rin si LeBron pagdating sa off-ball scoring dahil si Reaves ay maaaring mag-cut sa loob ng paint. Inakit niya si Anthony Davis, Christie. At ngayon ang kailangan lang gawin ay ipasa ito kay LeBron na kumikilos sa tamang oras upang maka-score ng napakagandang goal. At iyon mismo ang ginawa ni LeBron James. Lahat ito ay tungkol sa timing. Isang paalala pa, ang Lakers ay naglaro ng back-to-back game. Pero, sa totoo lang, hindi naman ito mukhang naglaro sila ng back-to-back game. Dahil nandyan si LeBron James na nag-box out sa dalawang Mavericks na manlalaro at nagbigay ng pangalawang pagkakataon. Alam kong nakita ninyo ang lahat ng plays ni LeBron. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na mayroon pang mas maganda si LeBron James? At ipapakita ko sa inyo ngayon. Dito, siya ay mag-isa laban kay Dereck Lively. Oh, alam kong inatake si Dereck Lively sa buong laro.
Pero tingnan nyo ang ginawa ni LeBron James. Lumundag siya sa tabi ni Dereck Lively. At kailangan niyang umiskor sa gitna ng tatlong tagapagtanggol. At natagpuan niya ang paraan upang makakuha ng kaunting espasyo, upang makalusot sa mga tagapagtanggol at maka-score ng napakahirap na layup. At mga kababayan, ganito kontrolin ang laro at tapusin ang laro rin. At sa bench ng Lakers, ito ay ganap na pagdiriwang. Lahat ay sumisigaw na i-fire si Nico. Nakangiti si Luka. Mukha siyang masaya. At lahat ay sumisigaw ng kanyang pangalan. Ito ay marahil isa sa mga mas nakakaaliw na laro ng season sa ngayon. Nakita mo si LeBron James na nagtotroll kay Anthony Davis. Ito'y isang kamangha-manghang laro. Pero si Luka Doncic ay hindi pa tapos sa pagbabasag ng mga record. Siya ang pinakamabilis na manlalaro sa kasaysayan ng Lakers upang makapagtala ng mahigit seven hundred sixty puntos, mahigit two hundred rebounds, mahigit two hundred assists. At tingnan mo ang kanyang game log. Hindi talaga siya mukhang totoong tao, pare. Pero dahil alam natin ngayon na ang Lakers ay tiyak na papasok sa playoffs, hanggang saan sa palagay ninyo sila makararating? Kung gusto ninyo akong tulungang magpatuloy sa paggawa ng mga video tulad nito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel kung bago kayo dito. Maraming kahulugan ito sa akin at magkikita tayo sa susunod.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.